Hello guys! Good morning! Good morning to all! So once again, this is Justmixstyle. Ayun yung lingkod ay nagbabalik. Medyo matagal-tagal ako hindi nakagawa ng bagong content guys. Kasi laging umuulan dito sa may amin. So ngayon, gagawa ako ng content. Pupunta kami sa may dagat kasama itong aking anak na nasa likuran. Maliligo daw siya sa dagat guys kasi ito yung advice ng doktor sa kanya. Mabisa daw yung dagat kapag sa may ubo o may sipon. So kami ay pupunta doon sa may dagat guys upang maliligo itong aking magandang anak. So samahan niyo kami guys, pupunta kami doon sa may dagat. So magandang magandang araw. Once again, don't forget to subscribe my channel sa mga bago pa lang dito sa aking channel guys. So don't forget to subscribe Justmixstyle, and then paki-like and share na rin po. And then, isa-shout out ko muna yung aking mga kaibigan. Lalong-lalo na kay Delia Endico Asamelaw. Hello, mega shout out to you. To Mayindaw Arsenio, Studio Bats 92, at sa lahat ng 4,000 blessings. Mega mega shout out to all of you. And then sa Team Sakura, maraming salamat sa inyong suporta. Sa lahat-lahat na aking mga friends sa YT, good morning and God bless to us. And then, pupunta na kami na doon guys. So, intro muna tayo. May kasabihan po guys na maswerte kayong manonood nitong aking video ngayon. At lalo kayong suswertihin kung hindi niyo skip ang aking mga ads. Samahan niyo ako guys. Share ko muna kayo guys dito sa aming lugar. Smile. Hello.
<laughs> Ito, kasama ko ang aking anak. Kami mamamasyal muna dito sa may Sitio Loonaw. Hello! Kalimtan. <laughs> Butan may lang sister, mali sila kalimot na ko. So, ito yung Sunset Boulevard. So, kung gusto niyo mag-check-in dito sa may Tigbao, so ito may ano kami, may ano dito, hotel. Ayan. Ito yung Sunset Boulevard. Mura lang po ito dito, guys. Mura lang po siya. Napakaganda po. Sunset Boulevard. So, ito na po yung loob ng Sunset Boulevard.
So, enjoy nyo ang beauty ng aming barangay. <laughs> Ito yung barangay. Ay, sus Maria Jose, papit ko may slide. <laughs> Barangay Tigbao. Sobrang dulas ang semento, guys. Muntik ako ma-slide. Barangay Tigbao, Barangay Tigbao. The beauty of Barangay Tigbao. So, ito yung mga bangka dito, pinaghang nila kasi nung nakaraang linggo ay masama po yung panahon. Naging maano yung maalon siya. Kaya ito, nililigpit nila yung kanilang mga bangka. Yan, guys. Ito yung simple living ng aming barangay, Tigbao. Lakad na din. Dito kami dumaan, guys, sa may dike. So kasi doon siya, gusto niya doon sa kabila maliligo. Ayaw niya dito banda. <laughs> Maarte yung aking anak, naghahanap ng dagat na masarap, na hindi maalat. <laughs> Ako di spaghetti. So, ito yung simpleng ano guys. Pwede na dito <laughs> mag-picnic. <laughs> Pwede na dito mag-picnic guys, oh. Kasi pag ma-high tide, kung high tide ito, na ano to sa dagat. Ito ang aming simpleng buhay dito sa Barangay Tigbao. Payak na pamumuhay, pero masaya at maligaya. <laughs> Masaya pa maligaya to guys. Yan.
So ito talaga pinipreserve itong mga ano na to. Bawal ito putulin. Makukulong kayo. <laughs> Makukulong kapag pinutol itong mga to. Yan guys. Ito ay protection sa dagat. Yan, mga mangrove. Hello guys! Hello, hello Philippines! So nandito na naman ako nagliwaliw sa kadagatan. Kadagatan, karagatan. <laughs> Oh. Lalim ba na? Malalim? Hala. Lalong? Di ta makatawid na? Ayun, tatawid kami doon sa kabila. Langoy ka na lang na. Wait, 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 wait. Wait. I-enjoy ang mga mata sa karagatan.
You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride.
Yan. Mahalin ang kalikasan.
I could be the best thing in your life.
Huwag pabayaan ang kalikasan. Dahil ito ay nagproprotekta ng buhay ng tao. <laughs> So, yan. Hindi kami makatawid doon sa may ano, kasi malalim siya. So, hanap kami ng daan para makatawid doon sa kabila.
Boy, take a chance when you let me ride.
Ang mga huni ng mga ibon.
Baby, let's take a drive, take a drive.
Ayun, nakahanap na kami ng daan. Beautiful flower. Bulaklak sa lapihan. Ito po yung mga gamit ng supply para sa mga farmers, guys. Ito po yung supply ng gobyerno. Yan.
Sa makadong.
Bola. Hindi mo dyan bola mo.
Bola. Bola, bola.
Tama na?
Kaganda po ng dagat. Napakalinaw ng dagat, guys. So, napakasarap maglakad-lakad dito. Masarap maglakad-lakad sa may dagat dahil, ano, syempre makakalimutan mo yung mga ano mo, <laughs> mga iniisip-isip sa buhay. Lalo na pag meron tayong <laughs> mga utang. Dito na lang tayo sa dagat. Mag-enjoy tayo sa pagsiswimming. <laughs> Wala lang. Ito yung anak ko, nagtampisaw na sa dagat. Kasi ito po yung advice ng doktor, guys. Kasi nagpapa-check up po ako nung isang araw. Ang advice po sa doktor dahil ano siya, may sipon at ubo. Mas maganda daw kapag ano, maganda kapag merong ubo at sipon ay maliligo ka sa dagat tuwing umaga at hapon. Yun yung advice ng aming pediatrician. Ayan. Ayan, nagtampisaw ako sa dagat ngayon, guys. Ayan. Let's go, guys. Dali na! Dali na! Dali na ya!
Kami ay uuwi na guys. Thank you so much sa inyong panonood ng aking video mula umpisa. Please don't forget to subscribe my channel. So guys, thank you so much sa inyong panonood ng aking video at kami ay uuwi na. Maraming salamat guys sa inyong pagsama sa amin dito sa aming pamamasyal dito sa may dagat. So thank you, thank you so much guys for watching my video. Please don't forget to subscribe my channel. Thank you so much. Bye-bye.